Congratulations sa pabahay mo. Anong birthday wish mo para kay Rheina?
Salamat.
At ikaw, siyempre, saksi ka din dyan kay Dalaga.
Ah, oh, sana manatili siyang maganda. Sana manatili siyang humble. At sana tuloy-tuloy na ang paggaling ni Rheina. Isa lang naman pangarap natin eh. Sa Rheina Community, thank you so much po sa mga tulong niyo sa akin noon. Nagkahiwalay lang kami ng landas nung nagkaroon ng love team si Edu ng iba. <laughs> Ako ay inaway nila pero ganun pa man, na-realize nila nga na okay naman pala yung paglipat ngayon. So, kay Rheina, ang akin lang masasabi, manatili lang siya sa, ano, sana uh, ang akin lang na yung tuluyan niyang paggaling ang pinapangarap. At nang makagalaw na siya sa buhay na maayos talaga. Kaya lang po.
Okay, thank you. Ikaw, Arjun, ha? Anong masasabi mo kay Rheina? Birthday wish?
Um, ang masasabi ko lang po ay isang pinaka magandang kaarawan po ito na at sana ang masasabi ko lang po sa kanya ay sana maging masaya siya sa kaarawan niyang ito na ngayon ginaganap at sana po ang ingay.
Sige lang, nakakaminig ni, ni Marie.
<laughs> at at sana po at sana po ano mayroon siyang edad na makuha katulad ng one hundred yan. At sana po lalo pa siyang gumanda. Eh?
Yun, thank you, thank you.
Kantahan mo.
Di ka mo kayo na.
Ang gano?
O, di ka
Birthday wish mo kay Rheina, bro, Lolo.
And sana ano, stay healthy and sana mag ano, ah, mas madami pa yung blessing na dumating sa iyo. And Rheina, um, sobrang proud kami sa inyo, ma, sa iyong mga kuya mo. Yun. Yun lang, happy birthday ulit.
Yun. Ikaw, bro, Juan. Birthday wish kay Rheina.
Happy birthday, happy birthday kay Bunso Rheina. And siyempre, I wish ko na sana tuloy-tuloy yung pagaling and marami pang blessing dumating sa iyong buhay.
Yan, happy birthday kay Rheina. Grabe ang pagbabago. Ang laki ng pinagbago ni Rheina. Ayan, happy birthday and uh, God bless. Ingat lagi.
Yun. Paring Gilo, birthday wish mo kay Rheina.
Happy happy birthday na ah, sana at todong gumaling ka na para ma- makapokus ka sa iyong pag-aaral. Yan, more birthday to come and uh, health. God bless you. Enjoy your birthday.
Ah, Paring Edu, birthday wish mo kay Rheina.
Um, happy birthday kay Rheina una sa lahat. At yan, um, grabe. Sana ano, sana mas tuloy-tuloy na yung paggagaling ni Rheina kasi ano, mas mas para matupad niya yung ibang mga gusto niya sa buhay. Ayan. At sana ano, palaging ano, di, di- ano, palagi kang maging ano, maganda at bibo. Huwag kang ano, huwag kang huwag magbago ano.
Yun, thank you. O, paring Starax, birthday wish kay Rheina.
Ay, ah, happy birthday, uh, Rheina. Uh, birth, ang wish birthday ko sa iyo ay sana ay ah, gumaling ka na at ah, maging malusog ka parati para tuloy-tuloy yung iyong pag-aaral.
Thank
Salamat sa mga supporters ni Rheina. Patuloy na nagmamahal.
Thank
Thank you. Thank you, bro.
Okay, Cedric naman, kay Cedric.
Ano, happy birthday, Rheina. Ano lang, ang wish ko lang sa'yo ay pakabait ka palagi and good health always. Yun lang. Thank you.
Yan. Oh, paring Dan, birthday wish kay Rheina.
Rheina, happy birthday. At masaya kami na ano, um, na kasama kami sa pag ano, pagdagdag ng ano, edad mo. <laughs> So happy birthday, Rheina. God bless po. Ingat ka lagi.
Yan, thank you, brother. Mga K-boys. Bro, birthday wish kay Rheina.
Ah, birthday wish kay Rheina. Katulad ng sinabi ko kanina. Yun, so happy sweet sixteenth birthday, Rheina. Ah, yun nga, hindi mo ito ma, ano, ah, ma-digest or ma, ano namin yung mga sasabihin namin. Ang ano namin, ang wish lang namin or prayer na sa iyo, ah, sana as ano, ah, dumating yung oras, dumating yung panahon na maintindihan mo yung mga sinasabi namin. Yung gumaling ka na, mentally sta- stable. Para ano, para magkaroon tayo ng magkaroon tayo ng oras magkakasama kasi sayang yung happy days na magkakasama tayo.
Thank you.
Lang, God bless po.
Birthday wish kay Rheina.
Ayun, birthday wish kay Rheina. Rheina, happy happy sixteenth birthday sa'yo. And birthday wish ko, um, sana one hundred percent gumaling ka na, um, mentally, physically, gumaling ka na. So, um, we're looking forward na makasama ka namin in your, yung tipong very normal na ano, um, na, sit- na ano mo, situation ng ano mo, kalagayan mo. So yun, happy happy birthday sa'yo and enjoy your day and um, kahit anong mangyari, andito lang mga kuya mo dito sa ano, sa Kalingap. Walang um, hindi ka naman papabayaan. Lalo si Kuya Vincent mo. So yun po. Rheina, happy happy birthday. More birthdays to come and yun, God bless always.
Yan, thank you, bro. Thank you. Yan. Oh, si bro Raji. G, birthday wish mo kay Rheina.
Ano, bro?
Birthday wish kay Rheina.
Birthday wish kay Rheina. Um, ano ba? <laughs> Ah, yun lang. So, uh, palagi ko naman binabanggit sa live ko kung gaano kahalaga sa atin si Rheina, no? Para na siyang ating kapatid. Ayan. At una, ah, sana ay hindi siya... Actually, halos lahat ng mga unang wish natin kay Rheina natutupad, natupad na eh. Ngayon, nag-improve si Rheina, gumaling na si Rheina, hindi siya nagbabago. So yun, wish ko na lang sa kanya is makapagtapos siya ng pag-aaral. At one hundred percent tuluyang gumaling si Rheina para
Of us. So we can now have our uh, photo souvenir for this momentous celebration of
mas ma-enjoy niya ang ah, buhay dito sa mundo.
Yeah.
Yun.
Reyna Milan's Sweet sixteenth birthday celebration.
At mas mapalapit siya, mas mapalapit pa siya kay Lord.
Again, open na po ang ating photo booth sa labas.
Although natutuwa ako kasi talagang napapalapit siya kay Lord sa tulong ni Ate Roda, sinasama siya sa church, no?
Pwede pwede na po natin i-enjoy ang ating photo booth para meron po tayong souvenir photo for this momentous celebration.
Kaya thank you kay Ate Roda.
As we wait for the official start of our program proper.
At yun lang. Ah, maging masaya ka, Rheina, ngayong birthday mo.
Maraming maraming salamat po.
Salamat.
Sana mapanood mo ito.
Salamat, bro. Salamat. Thank you kay Rheina, bro.
Dapat talaga ay happy, happy birthday talaga kay Rheina. Pangalawang birthday niya na sa Kalingap.
Yes.
So talagang salamat din kasi nakasama namin si Rheina, nakasama natin at na nagkaroon siya ng mga kuya, pamilya, karagdagang pamilya na mag-aalaga sa kanya, magmamahal.
Yeah.
At ang wish ko sana ay magtagal pa siya sa Kalingap. Talagang forever na kasi parang nakakamiss si Rheina pag nawala, no?
Oh, yes. Parang kapatid na din natin eh.
Parang ano na ng Kalingap yun eh. Kaya Rheina, masaya kami sa birthday mo. Sana ay matupad lahat ng wish mo.
Yun. Thank you, bro. Grabe. Salamat, Kuya David.